What's up mga kautol? Magandang magandang umaga po sa inyo mga kautol. Yan, tayo po ngayon dito sa bukid na uli at uh, oh, eh, panibagong buhay na naman, panibagong trabaho po. Yan, update ko po kayo sa ano, sa ampalaya. Ay mamumuti po tayo mamaya. Oh, ay ayan oh. Ah, pagkadami lalong bumunga mga kautol. Talagang nagsabay-sabay oh. Ah, Sir Ryan, ito na po ang ampalaya oh. Yan oh, laki. Yan mga utol oh. Kakatuwa. Laki ng ating ampalaya. Nagsabay-sabay na rin. Yan pa oh. Maglalagay din tayo ng balag dun mga utol. Sa kabila. Nang habang tayo nagdidilig oh. Dami oh. Lalaki. Mga kautol. Ng ampalaya. Bilis dumami. Yun po oh. Sabay-sabay na po ang ganda ng ating ampalaya. Ah, baling ganda mga utol. Talagang fresh na fresh yan. Yan oh, ito pa po mga utol. Yan. Ah, dami harvest po tayo mamaya. Gulayan po namin mag-asawa at sa buong pamilya. Ah, pagkadami palang bunga nito mga utol. Mm. Bah. Ay talagang ah, hanggang baba po ay oh. Yan. Bahay pagkadami pala. Mm. Talagang thank you po for blessing mga utol. Lalo-lalo na po sa inyo. Maraming maraming salamat sa pagsuporta po sa aming pamilya. Yan. Ay i-update ko naman po kayo mga utol sa ating uh, kamatis. Mga utol, makalipas ang two weeks. Ah, three weeks, two weeks mga utol. Napuntahan po natin. Nagdidilig po kami mga utol. Ay si kuya. Oh, ayan mga utol oh. Ang ating kamatis. Laguna oh. Pirming ulan ng ulan dito mga utol. Talagang ganda ang ating kamatis oh. Blessing na naman.
Yan po, oh. Halos lahat. Quality. Maganda. Maganda po ang buong ano, siraya, no. Itong kamatis, lalago na. Talagang thank you Lord. Halos lahat. Anong gara mga utol. Nakakasurvive naman mga utol kahit pa paano. Yan, no. Survive tayo. Lumabas na rin ang mga ano, puno, mga yung halaman. Survive din kasi ano, sa awa din ng Diyos mga utol. Hindi ko rin naman expect na ganito ang mangyayari. Hindi na nga tayo nag uh, ano, sa abroad. Pero tuloy-tuloy lang tayo sa pangarap mga kautol. Yan, oh, ang ganda na po. Ayan, ang lago mga utol. Two weeks yata ito mga utol. O ano, two weeks lang ata ito. Lago ng ating ano, ating uh, kap hmm. Yan, oh, ang ganda. Panalo na. Basta ang ano, technique ng mga utol dyan, yung baybay tabi niyan, huwag yung papadamuhin kasi ang insekto nasa damo lang yan. Itong pagitang ito. Yan lang yun. Ah, garaw. Laguna, oh. Ah, mga utol, kami naman po'y kumaon ng uh, ipot po, pampataba po sa ating halaman. Kasama po natin si Kuya J R. Yan, pamangkin ko na po, are. Ayan po yung ano ni Kuya Kabis Friend. Yan, oh. Ay! Nga umaga! Yun! Dito po tayo ngayon sa ano, Barangay Pook pa rin. Yan, diretso ang karga na po ito.
Wala pare.
Ito po mga utol, sikreto kung paano magpaganda ng halaman, ipot. Ipot ng manok. Pagkabang ilang po. At talaga ano ko, Jer? Bang ay daw ay. Yan, oh. Santrak.
Kaya mga utol, kakargahin naman kay Bambi pa paron. Yan. Pepe pa saka na. Oh, to! Kaya mga utol, ay talagang kulang at kulang po ang katawan mga utol sa bukid. Galing pa tayo sa, sa ano po, sa bilihan ng ipot. Balik uli sa bukid, karga uli din eh. Yun po, ang purpose dun mga utol. Kaya, uh, kulang ang katawan po. Eh, eh talagang utay-utay po. Kaya mga utol, inabot na po kami ng malakas na ulan pagkakarga ng ipot. Walang kargahin yun. Labahin mo na mga Bambi. Labahin mo na. Ayun. Susunod ako dun. Ito, ito. Tatambang ko muna rin. Kahit pa paano, ano. Ano Bambi? Tatlo iyo. Hindi kaya. Dalawa lang. One, two, hawakan. Ito mamaya. Hawakan mo muna. Kaya mo na yan. Salamat ha. Ha? Kapalek! Hello? Ah, Felix! Ah, yan na, halta. Ipot! Naputay, Kuya Felix ay!
Kaya ka ay, pag pinapasa ay.
Oh, ay, sorry.